So, alright mga padi. So, bumalik sa atin itong isang customer natin na ginawa natin yung aircon. No, yung Lite Ace na kinonvert natin yung kanyang tawag nito, yung aircon dito sa may bandang taas ng itong Lite Ace niya. Ito, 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 ito. Para maalala nyo. Yan. Yan, kinonvert natin sa ganyan mga padi. Yan, ngayon kasi, ang problema kasi na ito kay bossing, parang 2 months ata nila hindi ginamit tong sasakyan. Tapos, kung gagamitin na nila, nawala yung lamig ng aircon. So, blower na lang siya. So, ginawa nila, pinakargahan ng freon, and eventually, nawala lang din yung lamig. So, binalik sa atin ni bossing para ma-check natin, no? So, para nagawa natin to, parang siguro mga 5 months ago na rin. Ayan. So, ngayon, yung chinek natin yung unit ni bossing, dumating sila, wala nang lamig. And after natin ma-check lahat, so wala naman tayo nakitang leak to sa ginawa natin. Ang nakita natin na leak is, kasi nagpalit dito ng compressor eh. Ito. Yan, ito yung compressor nila bossing. Yan, dito natin nakita yung leak mga padi. Sa may o-ring dito sa likod, sa may bandang abacus o-ring. Eh, brand new ito. Yun nga lang, sila bossing kasi nag-provide lahat ng pyesa na ito mga boss, no? So nag-labor lang tayo dito. Ngayon, dahil more than halos parang 5 months na, ang warranty kasi ng mga compressor usually nasa 3 months lang. So, lampas na sa warranty itong compressor na to. So, nagkaroon siya ng leak dito. Yan. So, ngayon, no choice sila boss, kundi bumili ulit sila ng bago. Ayan, nakakabit na natin yung bagong compressor dito sa unit and tinetesting na natin yung lamig niya. Yan. So, ito na yung lamig ngayon. Yan. Ay, wait lang. Namatay ang ating thermometer mga padi. Yan. Wait lang. Sara natin yung pinto. Sumingaw. Yan. So, ito yung kung naalala nyo, yung pinalitan natin yung kanyang, ano ba tawag dito? Nakalimutan ko yung tawag dito. Basta yung overhead na yan na aircon ano. So, pinalitan natin ng ganito. Mas malakas kasi ito mga bossing. Mas malamig kasi yan. No? Ayan. So, ngayon yung lamig niya nasa around 10.6. Kaya nasa mga 8 yan eh. Binuksan kasi natin pito kaya medyo sumingaw. Ayan. So, ngayon mga padi, goods na ulit yung lamig niya. And wala naman tayong ibang nakitang issue kundi dun sa singaw ng freon sa aircon niya. Ayan. So, ayan, kay bossing, okay na ulit ito sa sasakyan mo, boss. Magagamit mo na ulit to, boss. Ayan. So, hopefully, sana, tawag nito, yung nabili niya kasing compressor nung una, China lang. No, yun nga talaga problema kapag China. So, ngayon naman, Sanden kasi yun eh, yung binili niya. So, nakabili sila ng Singapore na Sanden compressor. So, as much as possible mga padi, pag bibili kayo ng compressor, ang kuhanin nyo yung made in Singapore na mga padi, para mas matibay.
Yan, so around 9.5. Kaya nasa mga 8.8 yan mga padi. No, yung lamig niya. Yan. So, yun lang mga padi. Update lang dito sa ating Lite Ace. And ano, napapanood din ng owner. Yan to, tinetest na natin yung kanyang unit and so far naman all goods naman na siya. Alright? Ayan mga padi. 9.2 na, 9.1. So, nasa 8.8 yan kanina mga padi. Yan. So, yun lang mga padi. Maraming salamat po.